Saan nagkakilala ang bride at si groom?
May ang motor trade kay nawad-an sa connection ang motor trade sa Kabacan mo naglakat sila Ate Julie sa Blang.
Wala sila connection. Pag every time nga wala sila connection, gadto sila sa M'lang. And then gikan ko atog C I, pag sulod na ka sa office, murag kanang na murag na starstruck ko ba? Murag lahi man eh.
Lain di ay ang I C I ni J. Chris. Pag... Alright. Ninong, saan kayo unang kumain ni Ninang noon? twenty-six years ago. Tignan, oh, tignan niyo to. Tignan, sabi niya, tayo, saan tayo unang kumain? Sigura, sure ka. Saan kayo, Ninong?
Sa aming kampo noon, sa six I D Division ng Cotabato City po.
Ay, sundalo! Si Missus mahilig pala ng sundalo. Alright, inuwi mo ng campus eh. Doon kayo kumain. Okay, dito naman tayo. Missus, tabi kayo nga, tabi nga. Sweet-sweet nyo naman. <laughs> Okay. Ilang taon na kayong mag-asawa?
ten years po.
ten years? Tama, ten years? Kailan kayo ikinasal?
Last year lang po.
Ma'am, kailan masarap nag-I love you si sir? Umaga. Umaga? Ah, good morning. Sir, paano ka mag-I love you kay Missus?
I love you.
Sir, anong gatas ni baby?
Nung una is twenty-six, nung ano na, Bonaki.
Ikaw, sir? Nag- Gatas ka rin? Kasi, ay, ay, tala kayo ba? Nagrigat kaya mapuyat nga gaw awir. Ay, nagrigat kaya mapuyat nga gaw awir ti ubing. Diba? Sa ano? Na, ano, anong iniinom mo rin, sir?
Lang kape.
Kape ba? Ah! Yeah! Congrats! At dati ading mo. Sa Jollibee, bida ang!
Saya.
Parang di ka masaya ah. Ano, dati kayo sa Jollibee? Ngayon hanggang ngayon? Ikaw din hanggang ngayon? Saan ka na? Pero ang post, ano, saan na siya sa? Walang iyak ka din, ano? Okay. Music! Eto gusto ko may... May paparami ko ba? Yan. Dali natin ha. May papagawa ako sa kanila dahil taga Jollibee kayo, taga Jollibee din ako. Music! For them, D J.
Dito tayo, dito tayo, just delicious ang tawa. Sa Jollibee na tayo, just delicious.
And kiss your wife. Ay! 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 Sabi ni bakit ganyan lang?
Gusto niya sa lips and lips. Yun, po na yun. Next song, Music D J.
Charlie's Whisper.
Ano?
Charlie's Whisper.
Again!
Ay, Careless Whisper.
Akala ko Charlie's Angel. <laughs> Sasayawin natin ang ano kay Umaong Tantan na katong pastor. <laughs> Ino na Adam lang. Ang tala ni pastor. One, two, three, and music. Come on! Eh! Ala, yung Ala! Sila na naman! Title of the song? Correct.
Is Africa.
Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh, tamina, mina, tangalewa. Ulit. Ala! Fighter! Anong fighter? Fighter kalabanin kita eh. Hindi na fighter! Anong fighter? Pataka lang kayo dito sa Kabacan ha, hindi fighter yun. Sa- sabi, wait lang, nine alpasan. Sino nagturo sa'yo ng fighter siya? Sabi niya pa, sabi, sabi pa ng kasama niya, oh, sabi niya, nung una sabi niya, girl fighter, girl fighter. Dokmoray! Fighter ka! Mali! Nagsubli! Nag, nagsalig ulit. Tinanong niya ulit. Sabi niya, mali makano fighter niya. Ito, Kung Fu fighting. <laughs> Ano ba? Ano? Ano yun? Ah? Ang pogi mo, ang bata mo pa. May papulo-pulo ka pa. Nasagot na. Tapos na. Ayun na. Ito na. May nagsagot na. Thank you ha. Pogi mo ha. Babae at lalaki na single at matagal nang naghahanap ng kasintahan. Wow! Oh, ni! Ah, dili, dili, di ay sila uyab? Ah, unsa sila? Kung di sila uyab, nga butbut man ka. Unsa sila? Okay, kaano-ano mo si Jerilyn? Ah, okay. May nobya? Sino? Akala ko hindi. Oh my God! Dito namin, ang buong simbahan, di nila alam. Like, akala, Jerilyn, may boyfriend ka na ba? Anong sabi mo kanina? Hindi sila.
Kamugid si sunod ba?
Tapos, sinong boyfriend mo? Kailan lang to? Wait lang. Inantay niyo pang ikasal tong dalawa para malaman ng lahat? Kailan lang naging kayo, sir?
Fourteen.
Nung February fourteen? Sinagot ka, sir? Saan ka sinagot?
Lang.
Ah! Wala kang maririnig, kundi masahe lamang. Ladies and gentlemen, Christian, rate ni number one, one to ten. Number?
Eight.
Ay, eight. Ah! Wow! Okay.
Six.
Mukhang nag-e-enjoy ka, gumaganon-ganon ka na. Massage, bring it on. Ah?
Eight ata.
Eight din. Ah?
Five.
Five. Seven.
Ten.
Christian, mahal na mahal kita.
Female, number two.
Christian, mahal na mahal. Christian, mahal na mahal kita.
Alright. Babalik tayo. Number one. Here we go.
Christian, mahal na mahal kita.
That's number one. Number two. Here we go.
Christian, mahal na mahal kita.
And number three. Christian, mahal na mahal kita. Sinong pipiliin mo? Number.
One.
Okay, maiiwan si number one. Female number one, Christian, mahal na mahal kita, and go.
Christian, mahal na mahal kita.
Female number two, Christian, mahal na mahal kita. Sinong pinipili mo? One or two?
Christian, mahal na mahal kita.
Female number two.
Christian, mahal na mahal kita.
Ulit, babalik ako. Number one.
Christian, mahal na mahal kita.
Number two. It's your time, girl.
Christian, mahal na mahal kita.
Number, Christian. No. Number, Christian.
One and two.